Nagsimula na agad ang DSWD sa pamamahagi ng 15,000 pesos na ayuda sa mga micro rice retailers kasama ang mga sari-sari stores alinsunod sa utos ng Pangulo. Ito'y bilang tulong sa mga apektado ng price cap sa bigas. 6,000 benepisaryo pa lang ang nasa listahan pero inuudyukan ng pamahalaan ang mga apektadong negosyo na magpalista para sa ayuda. May balitang A2Z si Ian Maghanoy.
Barya lang ang naiuuwi ni Rose sa 10,000 pisong pamumuhunan niya mula sa pagtitinda ng bigas sa maliit na pwesto sa Q-Mart, Quezon City.
Wala. Talo pa kami sa plastic.
Kaakibat din kasi ng kanyang negosyo ang pagbili ng plastic na pambalot nito.
Piso-piso lang talaga, dos, ganun lang.
Kaya malaking bagay anya para sa katulad niyang maliit na retailer ang maambunan ng 15,000 pesos na ayudang mula sa Department of Social Welfare and Development at Department of Trade and Industry.
Kung ako mabibigyan ng ganun, eh di mas okay at pandagdag ko ng puhunan.
Ngayong araw, nagsimula na ang DSWD sa pamamahagi ng One-Time Big Time na Sustainable Livelihood Program o SLP sa mga micro-retailers na apektado ng price cap sa bigas. Ibig sabihin, kasama na rin sa mabibigyan ng ayuda ang mga sari-sari store alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
It's the same process. DTI makes the list, they certify the list, they send it to DSWD. As we speak right now, we're implementing it already.
Maibigay ng gobyerno yung tulong na pinagtulong-tulungan ng national agencies para kahit papano ay maibsan po yung epekto ng EO 39.
Mahigit 6,000 rehistradong micro-rice retailers ang makakatanggap ng SLP. Pero posibleng umakyat pa ito sa 20,000 hanggang 30,000 depende sa pinakabagong listahan ng mga benepisyaryo na idaraan pa sa verification process ng DILG, DTI at DSWD. Kaya naman hinihikayat ng ahensya ang mga negosyo na magpalista sa naturang programa. Gayunpaman, paglilinaw ng pamahalaan.
Not all sari-sari stores are selling rice. And even if they're selling rice, not all of them are following the EO 39 or the price cap.
Matatandaang ipinag-utos ng Pangulo ang paglalagay ng price ceiling sa bigas upang mapababa ang presyo nito sa merkado.
Mart. Hinahanap nga namin yung 20 pesos na sinabi ni Bongbong. Kaya pagod na pagod kami paghanap ng 20 pesos per kilo. Kaya nananawagan kami sa Malacanang, ilabas na yung 20 kilos na bigas. Yung nakayanan namin ay 2 kilo lang doon sa pinakamababang presyo ng bigas. 45 pesos per kilo local at yun ang pinakamababang presyo ng bigas dito sa Q-Mart.
Sa Biyernes, inaasahang matatapos na ang pamamahagi sa unang 6,000 na nasa listahan. Para sa Balitang A2Z, Ian Maghanoy.